So, ayan guys. Dito na naman kami. Ay, dito na naman kami. Dito na naman ako. Ah, pupunta ako dito sa baba. Sa isang baba na naman sa kabila. Talagang sinusulit ko tong araw na ito na makapag-video. Ayan, pababa ako guys. Oh. Sinusulit ko. Ayun. Kasi may <laughs> may buko guys dito na ang liit-liit lang. Ayun oh. Nakaano lang yung bunga. Yung bunga niya nasa ano lang oh. Yun, pupuntahan ko. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, tingnan niyo na lang yung view. Para para ko na rin kayong ipinasyal dito sa Villa Montana. Ayan. Sa katirikan ng araw, nandito ako sa gitna. Ayan, pababa. Ayun doon sa baba yung buko. Bukong may bunga. So, ayan. Di ko kasi nadala yung sombrero ko eh. Bukas. Yan, nandito na ako sa baba. Tingnan nyo itong halaman na ito. Ang ganda ng dahon niya. Ito ba yung anahaw? Yan o. Yan yung puno niya oh. Yan yung mga dahon niya. Tapos, ito yung buko guys. Ang ganda ng buko. Ang liit. Ay, ang liit lang. Guys, ang daming bunga. Oh. Yan guys, ha, uupo ako ha. Ayan oh. Oh, ayan yung buko. Ang liit ng buko, ayan. Oh. Tapos, pagpa sa kabila, oh. Ang dami niyang bunga guys. Tabi-tabi po. Tabi-tabi lang po. Ayan. Oh. Yan ah, nakaupo lang ako niyan ah. <laughs> Ito yung bo bunga niya oh. Oh. <laughs> May isa pa daw dito. Ayun, may isa pang buko doon. Ayun oh. Mababa lang siya. Oh. Ayan. Buko, buko. Buko kayo dyan. Oh. Ayan.
Tapos ayan pa, may mga ano pa siya sa taas, oh. Parang pinakabulaklak niya, oh. Oh. Ah. Ayan. Sawa, kalibot ngayon. Ayun pa, yung isang buko doon, ang daming bunga, guys.